Tambalang Edu at Veancy o ang EDCY, di na kayang iwan pa ang isa't isa. Halaka! Parang di talaga nila kaya ang mawalay sa isa't isa ng sobrang tagal. Kasi nga ay mamimiss nila ang bawat isa. Especially na po sa side ni Papa Edu na umamin nga siya mismo kay Veancy na mamimiss niya ito at malungkot ito ng kunti kasi nga ay matagal-tagal niya itong di makikita. At gustong-gusto nga niya itong makasama sa susunod na may trip ang Team Kalingap sa ibang bansa. Grabe! Talagang tinamaan na talaga si Papa Eds kay Veancy at totoong-totoo na talaga ang nararamdaman niya dito kasi nga ay di na niya ito kaya pang iwanan mag-isa. May video clip po akong ipapakita sa inyo mga idol na patungkol sa lahat ng yan. Bago po ay shout out ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip kung saan di na talaga pangkayang iwan ni Papa Edu ang isang Veancy. Panoorin nyo po.
Kailan po pala yung ano yung alis niyo sa ano?
Kailan ang alis namin? Bakit? Gusto mo ba sumama? Sayang.
Wala pa naman po akong ano passport.
Sayang nga, di umabot. May gusto pa naman sana sa'yo magbigay. Saka sana, sayang talaga. Gusto ko rin kasama ka eh. Matagal-tagal yung ano natin. Yung muling pagkikita, no? Nakakalungkot ng konti. Gusto ko sila lang natuto. Baka mamiss mo eh. Baka mamiss mo talaga. <laughs> Oh, bakit inubo? Kuha ka na kasi ng passport. Samahan kita. Para next time, pag lumabas tayo ng bansa, makasama ka sa aming mga paglalakbay. Okay ba yun? Payag ka? Kasama naman ako dun. Sige na, please. Para mayroon tayong mga memories na pag-share.
Grabe! Gustong gusto na po talaga ni Papa Eds na kumuha na ng passport si Veancy para kung may trip sa ibang bansa man sila ng Team Kalingap ay makasama ito. For sure naman po siguro na makasama si Veancy pag may passport na ito kasi ang dami pong mga mabubuting taong handang suportahan siya sa pag-sponsor sa kanya kasi nga ay nakikita nila kay Veancy na mabait ito kaya deserve po talaga niya ang mabigyan ng support. Gustong gusto din pala ni Papa Eds na makasama ang isang Veancy kasi nga ay gusto niya magkaroon sila ng memories together na habang buhay niya itong dadalhin at maaalala ang mga memorable moments nilang dalawa. Grabe! INLove na talaga si Papa Eds kay Veancy at sana di lang ito sa love team kundi pati na rin sa totoong buhay. Good luck sa love team nyo Papa Edu at Veancy at sana ay di lang kayo sa trip sa ibang bansa magkasama kundi pati na rin sa dulo ng walang hanggan ay kayo pa rin ang magkasama.
Ano po masasabi nyo patungkol dito, mga idol? Mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.